Naging madamdamin ang pagpapahayag ni Atty. JP Padiernos, anak ni Cong. GP Padiernos ng GP Party List, matapos na bigkasin nito sa harapan ng mga mamamahayag ang kanyang damdamin para sa kanyang ama kamakailan. Sa pakikipag-ugnayan ni Atty. JP, nabanggit nito ang lubos na paghanga sa kanyang ama. Sinabi nito na maswerte ang mga Novo Ecijanos gayundin ang kanilang pamilya dahil isa umanong mabuting tao at mapagmahal na ama si Cong. GP Padiernos. At aniya ay natutuwa rin ang kanilang pamilya dahil marami umanong natutulungan ang kanyang ama.
Totoo lang, he's a very blessed person and lahat po tayo, or lalo na yung pamilya namin, swerte po kami sa kanya dahil nga po isa po siyang magaling, I mean, tawag dito, mabuting tatay at natutuwa ang pamilya namin kasi madami po siyang natutulungan.
Nabatid rin na nagsisikap umano si Atty. JP upang magawa nito ang kanyang pagnanais na masundan ang yapak ng kanyang ama dahil nais rin nito na makapaglingkod sa mga susunod na panahon kung siya raw ay mabibigyan ng pagkakataon. Samantala, nabatid naman mula kay Ray Jon-Jon Padiernos sa kanyang panunungkulan bilang barangay chairman ng Barangay Lambakin, Jaen, Nueva Ecija na naglalayon ng Reporma at Progreso na may Galing sa Pusong Paglilingkod para sa Lambaqueño. Napag-alaman mula kay Cap Jon-Jon Padiernos na sa loob umano ng 7 buwan ng kanyang panunungkulan hanggang sa kasalukuyan ay naglilinis pa sila umano ng mga dinatnan na pagkakautang ng nakaraang administrasyon. Sinabi nito na sa kanyang panunungkulan bilang bagong kapitan ay inuna niya ang pagpapaayos ng rescue vehicle dahil aniya ay napaka-importante nito sa kanyang mga kabarangay na nangangailangan ng mga tulong medikal. Gayun din, sinabi nito na sila ay nakipag-usap sa Local Government Unit o LGU ng Jaen at aniya ay pumayag naman na magkaroon sila ng arrangement o kasunduan para sa pagbabayad ng mga inabutang pagkakautang ng kanilang barangay.
Taas loob ko masasabi sa lahat nating mga kabarangay, di baling maubos yung pondo natin, at least masasabi lang natin na wala tayong utang. Tayo po ay nakipag-usap sa local government ng Jaen, doon po sa opisina ng ating mayor, at sila naman po ay pumayag naman kami magkaroon ng arrangement dahil aminin man po natin hindi kayang bayaran ng buo agad ng barangay yung pagkakautang. So nagkaroon po kami ng arrangement, quarterly, yung utang po namin ng 2023 quarterly ay aming babayaran, at yung buong utang namin ay babayaran namin yung basura namin for 2024 ay babayaran namin ng buo sa pagdating po ng November or December. So yun po, naayos po natin yung lahat ng mga pangangailangan.
Ibinida rin ni Cap John John na sa tulong umano ni Cong GP ay nabigyan umano siya ng halagang 2.7 million na allotment na kung tawagin nila ay LGSF o Local Government Support Fund na dumaan umano sa opisina ng ama ng lalawigan, Governor Aurelio Oyie M. Umali, na ginamit nila umano sa pagpapaayos o repair ng kanilang barangay hall. Masaya rin na ibinalita ni Cap John John na maayos na ngayon ang kanilang barangay hall. Kaya naman, sobrang nagpapasalamat si Cap John John kay Cong JP Padiernos at Governor Aurelio Oyie M. Umali dahil napakalaking tulong umano para sa kanila at sa kanyang mga kabarangay ang muling maisaayos ang kanilang barangay hall na siya umanong mukha ng Barangay Lambakin. Para sa Balitang Nueva Ecija, Elsa Navallo nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.